Welcome to my vlog, mga gar. Dahil naubusan kami ng ano, ng gas. Ay dito kami, mga gar, umano, nagsaing. Yun yung mga gar. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung kalan namin. Wala na kasi kaming gasol eh. Bali pala, mga gar, bali pala. Dito pala ang ginawa namin, oh. Yan. Member, member. Yan. Ayan po yung aming, kasi nawalan po kami ng gasolina. Ay, gasolina. Nawalan po kami ng ano yan? Ah, gasol. Dahil dito kami, luto kami ng lugaw. Ay, ano pala, bigas. Ay, bigas, ano, sinaing na kanin. Kasi anong oras na, kaya hindi kami nakapagsaing. Medyo, mga gar, ano, medyo busy ng kaunti. Pasensya na kayo, mga gar, kung medyo ako madaldal. Ay, nagugutom lang po ako. Ayan po, tingnan na po ng aking mga kasama. Yan po na lang kami nagsaing kasi medyo mabilisan lang po. Eh, hindi kami nakabili ng ano, ng gasol. Bali, pinataob na lang namin yung upuan. Tapos, nilagyan po namin ito. Ayan po siya. Oh. Bali, makakain na kayo mamaya-maya ng konti. Ayan po. Bali, ito po yung wire na yan. Ayan po. Tingnan niyo po kung saan nanggagaling yan, ha. Ayan po yan. Ten, ten, tenen. Ten, ten, tenen. Ten, ten, tenen. Ayan po siya. Kasi, <laughs> kaya yung ginamit namin dito sa ano ba ito dito? Hindi ito, yung ano lang ginamit natin.
Membrane.
Ah, membrane. Ah, dyan, yan po yung sinilab namin sa membrane. Dahil naubusan kami ng gasolina, mga gar. Kaya dito kami nagsaing muna. Mamaya pa kami bibili ng gas. Ay na po, mga gar. Magmasdan po natin kung maluluto ba to kasi nagugutom na rin kami. Ay, nakalimutan namin bumili ng ano, ng gasol. Maya-maya lang siguro bibili kami ng gasol bago mag-alas 5, mga gar. No, inihina na yan ng bagya kasi bali kumukulo na siya. Bali maya-maya ng konti, mga gar. Tayo kakain na. Tayo nagugutom na. Ah, pala, mga gar.
Kain na, wala kaming ulam.
Yang hindi pa kami nakakabili ng ulam. Wala pa kaming ulam ngayon, sa ngayon. Hindi namin kung ano yung ulam pa namin ngayon. Kasi Ay, may toyo dyan, may toyo pala.
May toyo daw, may toyo.
Yan. Bale, mga gar.
Ano, sa pinto.
Bale, puputulin muna natin tong ano na to. Babalikan natin yan kasi may tinawag sa akin kasi may gagawin pa ng bagya. Iputulin muna natin to, mga gar. Putulin muna natin.
Okay na yan.
Wala pa, mas
Huling pagbabalik, mga gar. Aba, nakaluto na kami. Ay, nagar siya, oh. Oh, nagiinom na lang. Ayan po, mga gar, yung bali may pinuntahan ako, mga gar, kasi medyo naputol yung ating ano, video ay dahil mayroon akong pinuntahan. Ay tinawag ako, bibili daw ng sardinas with kalamansi at saka with ampalaya ligaw. Hanggang sa magkaroon tayo ng ulam, mga idol. Bali, luto na pala ang ating bigas. Ay, bigas. Ang ating sinaing.
Lugaw.
Ay, ayan po yung kalan natin. Bali, luto na pala, mga idol. Tayo ay kakain na. Ay, tingnan mo yung mga nakaupo. Ay, mga idol yun, oh. Ayan, ayan siya, mga idol. Bali, luto na siya, idol. Hanggang sa kakain na tayo. Bye-bye, oh. Hanggang sa muli.